Bebe, ano English sa manok? Ano?
Ten.
Ano English sa tandang?
Star.
Ano English sa baka?
Cow.
Ano English sa kabayo?
Horse.
Ano English sa kambing?
Dog.
Ano English sa aso?
Dog.
Ano English sa pusa?
Cat.
Ano English sa tuta?
Titis.
Ano English sa unggoy?
Nda.
Ano English sa isda?
This.
Ano English sa ibon?
Tik.
Ano English sa itlog?
Tik.
Ano English sa ibon?
Tik.
Anong English sa butike?
I.
Anong English sa kabayo?
Horse.
Anong English sa bola?
Yeah.
Anong English sa bola?
Yeah.
Hmm? Ball?
Ball.
1 plus 1?
Two.
2 plus 2?
Eight.
Ha?
Eight.
2 plus 2?
Eight.
4 lang?
Ring, ring.
Wala pa.
One.
Bata ka.